Guys, magandang araw sa inyo guys. Kaya mayroon din ito yung starter ito. Ayan, pang ano ba ito? Tignan natin. Tatanong sa mekaniko kung pang ano ba ito. Ayan, ito yung ano, carbon holder guys. Ayan guys, starter pa ito ng L three guys ha. Starter ng L three. Ayan. Wala pa yung may-ari. Tatanungin natin sa may-ari kung ano nangyayari dito. Ayan guys ha. Nilinis na yan ng ating mechanic. Ayan oh. Ayan yung Sir Cyro. Father and son. Kailangan matanggal yung mga kalakalawang. Si Bossing. Ano nangyayari sa starter mo? Ano nangyayari sa starter mo?
Ayaw na, ayaw na start.
Ayaw nung ano? Ah, ayaw nung start. Yan si Bossing, ayaw na rin start. Paano ayaw start? Lumalagitik lang o ano?
Lumalagitik lang siya.
Lumalagitik lang. Yan, totally lagi, lagitik lang daw ito.
Yung ano, yung, yung lagi, eh.
Kaya pina-check, dinala. Sila mismo nag mismo nagtanggal, dinala dito para para mapa-check up yung kanyang
Hindi, yung, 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 yung lagi,
Yung lagitik, tik lang.
starter. Anong nakitang problema ng ating mechanic? Yeah, carbon lang daw. Boss, carbon lang, boss.
Tagilid ang
Boss Cairo, carbon lang, sira, boss Cairo.
carbon, Lodi.
Ayun. Carbon lang daw, guys. Ito, papalitan lang. Bakit carbon? Ba manipis ba ang carbon yan? Hoy, kasi pinagpalitan. Oh, mukhang maganda pa ah.
Tagilid.
Tagilid. Ah, ito guys, oh. Tagilid ng kain ng kanyang ano, ng kanyang carbon na yan, guys. Oh, yan, tagilid, oh. Kita nyo, oh, yan, oh. Kaya siguro hindi masyadong nagkukonekta yung kanyang ano, yung kanyang kuryente.
three sixteen.
Tagilid yan, ang mga tagilid ang kain ng kanyang kuryente, ng kanyang carbon, oh.
Pati yung housing ng ano, pinaglalagyan tumagilid.
Aling housing na saan?
Yung gano'n.
Ito, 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 ito. Bakit? Tingnan, ayan.
Tumag hindi, nandun, ayun yung ano, nandun yung ayun, nandun.
Hindi naman ito eh. Tingnan yan, carbon na yan, oy. Pati nga, boss. Boss Cyro.
Inayos na.
Ay, nice na. Ay, sabihin, tingnan. Cyro.
Ah.
Ito guys, tumagilid din yung kanyang lagayan. Eh, nice na, naayos na ito. Kaya tumagilid yung kanyang carbon. Ayan guys, so naging problema ito. Kaya hindi masyado nagkukonekta yung kanyang ano, kanyang starter, yung carbon, tagilid.
Nasaan na yun, oh?
Kumbaga, konti lang ang lumalapat kaya walang masyadong kuryenteng luma, umano, bumibigay.
Yung battery nga yun.
Yun, naging problema nitong ano, starter na ito. Ayan.
Ayan, papalitan na lahat yan. Apat. Papalitan na lahat.
Hmm. Para sure.
Uh, L three F B guys ha.
Ubos na rin yun eh.
Ito, ito.
Yan yung starter na yan.
Ubos na rin yung kabila eh.
O, saan napunta?
L three F B.
Ubos na yung kabila.
Ito pa guys, oh yan oh. Ito yung kabaak ng kanyang ano, kanyang yung, yung, dal, yung dalawang ano. Asa yung dalawa nga? Ito yung dalawa. Ito yung dalawang, ito yung apat na pinagpalitan guys, oh, magkakaiba. Kaya siguro hindi dumadaloy ng maganda kanyang kuryente. Kasi oh, ayaw mag-start.
Kaya dapat palit, sabay-sabay talaga
Ito, ang dami ah.
Oh, ayan oh.
palitan yan.
Tingnan nyo boss, pagka tagilid, meron pudpud na, merong hindi pa. Baka maka-experience kayo ng ganyan guys ha. Ayan oh, ito yung carbon. Hindi pantay-pantay ang kain, kaya nagkakaroon ng problema ito pag-start, kaya ayaw mag-start to.
Eh, wait.
Ayan guys ha. Yan naging problema nito ha, carbon starter ang naging problema, ayan. Kaya ayaw mag ano, mag-start, hindi pantay-pantay kain, kumbaga hindi siya parehas, kaya merong kuryenteng dumadaloy, merong hindi maayos ang daloy ng kuryente. Ayan guys. Kaya kinakabit na yung ano, yung carbon. Ayan, ayun. Ayan guys, oh, kinakabit na.
Eh, eh, eh. Salbahe ito.
Ito ang gamit natin dito guys, carbon ng ano, Grand F C C guys. Ayan, ito ang gamit natin Grand F C C starter carbon guys.
Kailan?
Okay ito. Maganda.
Hipa mo para mabilis matuyo.
Maganda performance.
Oh, talaga naman.
Hindi matigas, hindi malambot. Kaya mas okay. Ayan.
Sabi ko, hipa mo.
Ang himanta ng ating ano, ng ating mechanic guys ay nung pinalitan to ng last pinalitan to ng carbon ay dalawa lang pinalitan guys, kaya nagkaganyan, hindi pantay guys.
Oo.
Oh. Kaya tip sa inyo guys, pagka magpapalit kayo ng carbon, apat na agad, wag dalawa lang.
Sabay-sabay talaga.
Siguro nakitang mas mahaba pa yung dalawa, kaya dalawa lang pinalitan. Pero hindi ubre yung ganoon, dapat sa pantay-pantay kagaya nito, ito mo nangyari oh. Yung dalawa pudpud na, yung dalawa hindi pa. Kumbaga parang tinipid din to. Sayang daw yung dalawa, kaya dalawa lang muna kinabit. Pero yun, nangyari oh. Tumirik sila, ayan oh. Nasira ang starter nila, ayan oh guys. Dapat tip ha, guys, type tip ha.
Oh, biyahe, hindi ah, dali.
Pagpapalit ng carbon, apat agad, wag dala-dalawa guys ha.
Kunin na yan.
Okay guys, kahit sabihin makapal pa yung dalawa, hindi pwede yun.
Kaya ba sa...
Talagang automatically dapat ano kukunin nyo. Dapat ang apat na papalitan, okay?
Yan guys, kabit na lahat. Kaya assemble na lang yan guys.
Okay.
Aray ko.
Oh, ayan, yung maipit.
Hindi naman naiipit eh.
Father and son.
Ito, hawak mo, ito, hawak mo ako.
Ay, mo
Kaliwa ka naman eh.
Ay, kaliwete nga ako eh.
Ayan.
Kaya ang hirap mong ano yun eh. Taas, taas.
Ganun ba yun?
Ayan, nilalagyan na ng pampadulas, grasa. Ayan. Kailangan yan guys para medyo suwabe ang ikot ng starter nyo. Kailangan lagi may grasa. Huwag magpapakawala kasi pagka walang grasa, hindi mas hindi smooth ang ano nun, ang ikot nun. Magiging magalit. Magkaka-stack up pa yun.
Ah, si Paolo. Ito lang.
Tip guys ha, tip uli ha.
Papagawa ng ano, ano kotse.
Huwag kayong magpapalit ng dalawang carbon lang.
Ay, aircon.
Kinakailangan apat kung apat kasi katulad nangyari dito ha. Ayan oh. Yan nangyari oh. Dalawa lang yung napudpod, yung dalawa hindi pa.
Tape.
Tinipid. Pag carbon lang, huwag kayo magtitipid. Hindi na. Bisa na uli.
Bali muna, bali.
Yan guys, okay na yan. Siyempre naman, tetestingin na natin yan guys. Kung okay. Yan, bago, bago testingin yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel,
Pilit na andun.
Iniwan mo ba?
E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share namin video. At ipopost guys. Okay guys, yan, okay na yan. Okay, tips ulit guys ha. Huwag kayo magpapalit ng dala-dalawang carbon lang ha. Kailangan lang apat kung apat, kagaya nangyari dito.
Oo, nandun. Kapit yan.
Yung dalawa, pudpud na. Yung dalawa, hindi pa. Nagtipid pa guys. Kaya yun ang tip sa inyo guys ha. Apat lang tayo papalit, wag dalawa. Pang ano nga pa ito guys ha, L three F B, di ba? O ayan, L three F B to guys ha. Ito yung starter nito ha. twelve volts to guys ha.
Sige, ba? Kable.
Yan guys, tinetesting na guys. Para maintindihan na kung sisipa na ito. Kanina ay sumipa ito eh.
Pala rito.
Yan. Dalawa.
Yan, yan lang yan.
Ayan guys. Yun! Yun guys, yun. Umiikot na guys. Yun, yun oh. Okay na. Yan, okay na yan guys. Sumisipa na. Tapos na yan. Bab yan guys, okay na yan.
Ito nga, tingin mo yung point five ng akin, ang lupit oh.
Naka point five din eh.
<laughs>
Yan guys, okay na yan ha. Tapos na yan ha. Yung starter na yan. Pang L three F B to guys ha. Ang naging problema lang dito yung carbon ha. Kumbaga, dalawa lang yung gumagana ng carbon kaya hindi masyado nag-i-start guys. Yan ang problema nito yung starter nito ha. F B L three to guys ha. Ayan, tapos na yan guys. Kaya tip namin sa inyo guys, ulitin ko ulit ha. Huwag kayo magkakabit ng dala-dalawang carbon lang. Kailangan na apat kung apat guys. Okay guys? Kaya guys, thank you sa mga nanood guys. Kahit pa paano, sana may na kayo tip kami guys. Okay, thank you guys.
Ayan guys, ayun guys, ay ayaw na yung ano, paggawa ng starter. Ayan. Dinala lang dito yung guys ha. Uh, diba sila na nagkalas, mekaniko din kasi yun eh. Ayan guys, babayad na lang yun sa ating tindahan guys. Yun. Ayun, babayad na lang din yun doon guys. Okay na yun guys ha.